Alam nyo bang isa ito sa dahilan kung bakit bumabagal ang pag-respond ng ating Messenger? Lalo na kapag meron tayong hinahanap sa ating Messenger. So ang kailangan natin gawin ay i-delete ang ating search history na nagiging dahilan kung bakit naglalag o bumabagal ang pag-respond ng ating Messenger. So kung paano ito, tara sa ating cellphone at ipapakita ko sa inyo. Dito sa ating Messenger, pindutin lang natin ang menu. Then pindutin natin ang settings icon. Then dito scroll up natin, pindutin natin itong See More and Account Center. Then dito pindutin lang natin itong Your Information and Permissions. Then tap natin itong Search History. Then pindutin natin itong profile natin sa Facebook. At ayan, makikita nyo dito yung mga searches nyo. Scroll up nyo lang. So para malinis natin ito, back lang po natin. Pindutin natin itong Clear All Searches. Then select natin itong All Time. Then tap natin itong Clear All Searches. At ayan, na-clear na po ang ating search history dito sa Messenger. At para naman hindi nyo ito laging ginagawa, lalo na kung nakalimutan nyo kung paano i-clear ang searches nyo dito sa Messenger, pindutin nyo lang itong Keep Searches for. Then mag-set kayo dito ng days kung gaano katagal i-store ng Messenger ang mga searches natin o ang search history natin. For example, gusto nyo i-select itong 7 days, pindutin nyo lang. And then, pindutin nyo itong confirm. So, ganun lang guys, and every 7 days ay i-delete na po mismo ni Messenger ang search history nyo.